Ang buhay ko para lang sa paggawa ng basahan. Minsan, umaabante, minsan, patras. Oo, minsan, salamat-salamat din eh, dahil minsan, kalagayan ko na ito, may mag-i-scam pa. Ako po si Reynaldo Patron, 64 years old. Nakatira po sa San Isidro Rodriguez, Rizal. Ang pamilya ko po, mabait kaya sila, masunurin. Miski po walang baon, basta may pamasahe lang. Gusto sila makapasok lang. Ang misis ko naman, pag ano, walang-wala ko, naghahanap siyang mahihilot para may makain kami. Sobrang hirap namin. Kung hindi ako gumawa ng basahan, ito, sir, miski may naramdaman ako, gumagawa ako para may pamasahe lang yung mga anak ko. Dati po akong driver sa junk shop. Pag wala akong biyahe, family driver ako ng amo ko. Inuutosan din nila ako maningil kung saan-saan. 15 years old ako, sir, nang mag-umpisa lang ako. Dati po ako, nagpahinante ako sa junk shop, nanghugas ako ng plastic. Nung matuto ako, ayun, naging driver na ako. Kasi ako nga pinakabunso sa lahat, ako naman nagbubuhay ng magulang ko nang nabubuhay pa. Kaya 15 years old, batak na ako sa trabaho. Hanggang sa magkaasawa ko, sa akin pa yung magulang ko, hindi ko talaga tinatanggal, hindi ko inaalis. Kahit anong mangyari, ako ang bubuhay sa magulang ko. Kaya siguro nagkasakit ako ganito, sobra na. Sa stress na, sobrang pagod na. Magandang umaga po. Tuloy po kayo sa bahay ko. Ito po yung hurmahan ko. Ito po yung basahan na ginagawa ko. Tuloy po kayo. Ito lang po yung ano, mga finished product ko. Ito, bahay ko. Dito po ako natutulog sa ano, lapag. Yan po ang mga ginawa ko sa ilang araw. Ito, nagkasira-sira na. Walang pampalit eh. Dahil yan po yung mga balde yan, tumutulo po lahat yan. Dahil sa bagyo, umaakyat kami doon, tinatakpan, inaano namin, dinadagalan. Sir, napapaluha ako. Minsan, kumakain, ngayon na. Minsan, kumakain kami tuyo, papaluha ko na. Tuyo lang ulam. Minsan, asin, lalagyan namin tubig. Naisip ko, sana hindi ko ginasta lahat. Natuto ako mag-ipon. Dapat sana yung sobra, inipon ko. Ipunin para Sa pagdating ng panahon, wala ka na, may mahahalungkat ka, may makukuha ka. Ngayon, ubos na ubos. O, ganito nagkasakit ka, wala na. Ang estimate ko po roon nang nasa junk shop ako, kumikita ako ng 15, isang kinsenas. Bukod pa yun sa bigay ng amo. 2 years ako nakahiga. Kasi malaki pa sa ulo ko. Arthritis to, naging rayuma, ay, tapos bumaga na siya. Kaya nung magka ano na ko, di na ako tatrabaho. Nakahiga na lang ako kasi di na maunat eh. Tapos sinamahan pa ako ng sakit sa lung. 20 kilos na lang ako. Nang dalhin ako sa pagamutan.
Eh, naku, nakabaluktot lang yan dito, sir. Hindi talaga makalakad. Nung pinunta siya sa kapatid niya dun sa Pateros, tumawag dito ang Timalna, tutubuhan daw. Sabi ko, wag, iuwi niyo na lang. Kasi gusto ko pa nga mabuhay.
Ano sir, doon sa may sinunog akong plastic na ano, yung container, biniak niya ko. Sinunog ko na light, tapos kaya inamoy ko. Nagtulong ako sa pagpili ng plastic, mga sibakin. Isang beses lang yon. Timano pag amoy ko gumuhit. Kinaumagahan, dumura ako dugo. Nung magpa-x-ray ako, sabi nung amo ko, "Pa-x-ray ka." Pa-x-ray ko, yun, may guhit daw. May kapitbahay kami dyan. Tinuruan niya ako, ganito anya ang maganda paggawa. Di, tuturuan niya ako. Ang ginawa ko, ganito, binadbad ko yan, tinanggal ko lahat yan, ginagaya ko. No, para kako, talaga ma-perfect ko kung tama ang ano. Nung ma-perfect ko na, yung ginawa ko lang ginawa. Hanggang sa matuto ko, tumagal na. Kaya nga sir na susumikap ako, na kahit inaabot ako ng hating gabi paggawa, para maibigay ko lang ang ano nung, hindi ko na maibigay lahat. Yung gusto ko, sa araw-araw, may pamasahe sila. Umpisa ako alas 4, alas 4:30, tatapos ko yung mga alas 11. At gigising naman akong madaling araw, umpisa naman. Pag ano sir, mga 10, 15, ganun. Magdamagan na yan. Kaya lang talaga, grabe sakitan ng likod mo. Yun lang ang maipamamana ko sa kanila, ay yung karunungan niya na hindi mananakaw. Yun lang naman ang ano ng magulang eh, na mapagbuti yung anak na. Di bali, kung mahirapan, at least, nasa mabuting kalagayan yung anak ko. Mawala man ako, alam ko na na nasa ayos ang buhay nila.
Anong klaseng tatay si Tatay Junior?
Superhero po.
Kasi kahit gaano kahirap, kahit gaano ka, ano to, kapagod, kaya niyang tiisin kami. Proud ako sa'yo kasi kahit gaano kahirap ang buhay, kahit tinitiis mo talaga kami. Napakabait mo.
Gaano mo kamahal si Tatay Mark?
Sobrang mahal ko. Gusto ko maging, ano po, maging isang teacher. Kasi yung pangarap ko yun kasi sa kanila, kila nanay, tatay, kasi grade 1 lang natapos sila. Yung baon ko po nasa ano lang po, 50 pesos. Tinitipid ko po yung pambili ng mga materials, mga project, kailangan sa school para makapasa lang sa school. Gusto ko po sanang magkaroon din ng sarili kong gadget. Kasi nanghiram lang din po kasi ako sa aking kapatid ng gadget para kailangan sa mga, ano to, sa research, sa mga paggawa ng report, ganyan po. Para maka-join lang din po sa mga Google Meet up na pinapaano po ni ma'am.
Ay, kung kaya't iyong alalahanin at iyong isipin.
Masayahin po yan. Minsan po nakikita ko siya nagsasayaw habang gumagawa. Binibidyohan ko siya, di niya alam. Kumakanta rin po yan. Hindi niya alam, binibidyohan ko siya. Tapos pinopost ko.
Para malibang ang sarili ko dahil pagod na ako, sir, eh. Grabe na pagod ko talaga. Kaya minsan kumakanta ako, sige gawa ko. Yung hindi ko alam na binibidyoan pala ako ng anak ko. Eh, doon nag-umpisa na mag-viral ako. Dumagsa naman ang order, wala naman ako <laughs> ibibigay. Then wala akong pambili ng tela. Yan na lang ako, pinagtsatsagaan ko isang supot.
Magkano po ba ang tela?
360 isang supot.
Kada?
Depende sa laki. Ang gusto ko panawagan, sir, mabigyan man ako kahit konting tulong na puhunan. Yun lang naman, sir, ang pinaka the best ko eh. Pag may puhunan ako, makakabili ako ng gamit at hindi na ako magagawa, ipagagawa ko lang sa iba dahil may pambayad na ako. Kasi ito, gawa lang gawa ko. Mamaya, maswerte ka kayo dahil, swerte ka ako dahil dumating kayo. Kung wala kayo, paspasan na naman ako gawa. Paspasan na yung ubo ko mamaya gabi.
Tatay, saan kayo humuhugot ng lakas?
Sa anak ko. Anak ko.
Yan lang naman ang buhay ko eh, anak ko. Kaya miski naghihirap ako, naabot ako hating gabi, tuloy, makatapos lang. Yan ang pangarap ko sa buhay. Wala akong ibang pinangarap sa buhay na, di bale, ang ulam ko asin, tubig, tuyo. Maligaya na ako basta makapasok sila. Yan ang pangarap ko sa buhay, sir.
Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako kay God dahil napaka-thankful niya po.
Sa tulong niyo to sa akin, pag yabungin ko to, pag anuhin ko, pag lalaguin, para sa ano naman, na gumanda naman ang buhay ko, para makabigay din sa nangangailangan. Maganda po, ay pag-asa na po ako kasi ganito, dumating na po ang grasya ng Panginoon Diyos na galing sa inyo. Kaya yan ang malaking pag-asa na ibigay sa akin. Sobrang saya po, hindi ko mawari na ito na talaga ang binigay ng Panginoon Diyos. Dahil sa Kanya, nakilala ko ang Operation Blessing. Maraming salamat po.